Kinontra ko lang yung ano niya. Kumbaga yung ano, <laughs> alam niyo yung ano, yung galaw niya, yun lang yun naman yung inano ko. Kumontra lang ako konti.
Like what?
Tapos ayun, parang nagalit sa akin.
Kumbaga, bakit? Dahil
Hindi naman sa nagalit, siguro nagtampo. Tapos ayun, minessage ko hanggang umaga. Hanggang ngayon maghapon din, ang dami kong message sa kanya.
wala na.
Wala siyang sagot doon sa message ko.
Hindi ka nare-replyan.
Yes po.
Bakit, ano bang ginawa niya?
Hindi, sumasayaw lang ako po, Lodi. Kaya alam mo yan, no? Kumbaga yung sayaw niya, pinapakontrol ko lang sana.
Oh.
Eh parang na, ano, nag-ano siya sa akin doon sa ano, nag-request ako sa kanya na bababa ako. Sabi niya, huwag kang bumaba.
Tapos?
Eh, subukan mo bumaba ngayon eh. Pinilit ko yung sarili ko na ibaba ko talaga, bumaba talaga ako doon sa live niya.
Ay, Mama P. Tapos? Ay, Mama P.
Umalis muna ako. Tapos simula nun, nag-message ako sa kanya sa ano, sa Messenger. Ay, hindi niya pinansin.
Hindi ka na niya pinapansin.
Pagkaumaga, nag-message ako hanggang hapon.
So, which is, ano, ang gusto mo lang naman na, kumbaga, wag naman masyado sana.
Hinintay ko yun hanggang hapon.
Ganon.
Kumbaga yung inaano ko lang, gusto ko lang kasi malaman yung ano, yung tungkol sa side niya. Kumbaga, gusto ko lang malaman yung sagot niya eh. Kasi ang dami kong ano doon, ni isa, wala siyang sagot. Kasi respeto, anda ko naman nirespeto yung Lodi.
Kung bakit?
Kung anong maging sagot niya sa akin. Sa pagkakamali ko, kung saan ako, kung sumubra ba ako sa acting ko. Na ganun. Pero respeto ko naman yun.
Bakit? Sa tingin mo, sa tingin mo bilang ikaw, sa tingin mo ba lumagpas ka ba sa limitation o pangit ba yung pagka-approach mo sa kanya?
Kasi siyempre lalaki tayo eh. Ang ano ko lang, Lodi, yun lang talaga yung ano, yung kumbaga, kinunta ko
Hindi nga, sa tingin mo nga bilang ikaw, may masama ba sa sinabi mo?
siguro, Lodi, baka ano, baka sumubra ako sa ano niya.
Hindi. Para sa'yo, mali ka ba? Hindi.
Sa tingin ko, Lodi, hindi.
Okay. So, ganun kasi talaga kapag hindi ka mahalaga. No? Pero ano din naman eh, depende. Siguro hindi pa niya Hindi pa niya nararamdaman yung tunay na halaga mo, kaya wala pang epekto sa kanya. Pero kung halimbawa, meron na kayong spark sa isa't isa, kahit tingin mo pa lang yun, makakaramdam na yun eh.
Kaya nga, Lodi, alam mo, Lodi, anong ginawa ko ngayong hapon? Hindi niya ako pinansin maghapon. Simula kagabi hanggang hapon. Ang ginawa ko, doon ako sa GC mismo nagpapansin. Ayun, bigla bigla namang umalis kasi. Doon na lang ako nagpapansin. Ngayon na lang yung magiging ano ko, yung magiging way. Para mapansin man lang niya ako.
Sige lang, ganun talaga.
Yun yung ginawa kong paraan.
Gawin mo lang yung makakaya mo hanggang sa
Pero Lodi, sa ano, sa loob ng 10 years, ngayon lang ulit ako tinamaan ng ganun eh.
ganun ba?
Hindi ko rin alam eh.
Sige. Gusto mo ba baguhin natin yung diskarte? Baguhin natin yung pananaw mo? Gusto mo ba baguhin natin na hindi na ikaw yung maghahabol, ikaw yung hahabulin?
Sinusubukan ko sana, Lodi, kaya lang pagka umaga hindi ko
Depende kasi yan kung paano mo dalhin yung sarili mo. Kasi kapag gusto mo yung isang tao at nagpapadala ka, kapag gusto mo kasi yung tao at nagpapadala ka na sa emosyon mo, hindi mo napapansin yung sarili mo, parang ano ka na ba?
kinabukasan, Lodi, hindi ko pinansin.
Wala kang pinagkaiba sa asong ulol na habol ka ng habol. Di ba? Pero kung kaya nating pag-aralan yan, pag-aralan natin kung paano kontrolin yung emosyon mo.
Kung paano kontrolin yung emosyon.
Kaya yan. Pero depende kung paano mo i-handle yung sarili mo. Hindi siya kawawa, guys.
Hindi siya.
Nagmahal lang din naman siya eh. Sabi nga, 'di ba, ang itsura nawawala. Pero yung taong handa kang mahalin, handa kang pakisamahan, handa kang damayan, mahirap hanapin yan. 'Di ba?
Kaya nga, Lodi, tinanong ko na rin sa kanya eh kanina. Kahit di niya ako rin nireplyan, tinatanong ko sa kanya kung saan ako nagsobra. Baka pwede naman niyang ano, pwede siyang mag-reply kahit isa man lang para mag-adjust naman ako kung saan ako sumobra, kung saan ako nagkulang. Kung baga ganun, ganun lang yung hinahanap ko eh. Eh wala eh. Lahat same lang, same lang. Kaya nagpapansin ako sa GC. Eh never pa ako nagpapansin sa GC.
So gagawa tayo ng paraan na yung tipong hindi mo na kailangan magpapansin.
Tumitingin lang ako sa mga message doon.
Para dumating tayo sa punto na, alam mo yun, sabi nga, 'di ba kasi, malalaman mo na lang yung halaga ng isang tao kapag wala na siya sa tabi mo.
Ano lang naman eh. Siguro, hindi niya nakita, no? Maliban sa physical. Hindi niya nakita yung totoong ikaw.
Yes, bro.
Pero kung mahal mo siya, stay lang na mahal mo siya. Kasi pag nagmahal ka naman, dapat magmahal ka lang. 'Di ba?
Yun nga sabi ko, Lodi. Sa loob ng 10 years, kasi ako, iba, iba, iba kasi ako magmahal eh. Talagang magiging sulit yung pagmamahal mo. Kung sino yung tao na yun, doon lang ako nakatutok talaga, Lodi. Kaya nga hindi ako nag-entertain ng ano eh, ng iba eh.
Mahirap kasi yan eh, pag pares kayong nasa social media.
Hindi ako sanay doon.
Wala na kayong gagawin kundi magbantayan sa isa't isa. Pero ang masama, ikaw lang nagbabantay eh. Security ka ba?
Yun nga.
<laughs> Hi, Kikay. Pero ganun lang.
Ang gusto ko lang malaman, Lodi, kung saan ako nagsusobra, kung saan ako sumobra, kung saan ako nagkukulang. Para kumbaga may i-adjust ko man lang.
Hindi, wala kang pagkakamali.
Yun lang yung gusto ko malaman.
Sadyang iniiwasan ka lang talaga niya. Yun ang totoo. Kasi tayo, wala naman tayong hinahangad kundi maging okay lang naman o di kaya, 'di ba? Una sa lahat, maging safety, iwas sa kahihiyan.
Oo, Lodi.
Ganun lang naman iniisip natin eh. Eh kung hindi ka na-appreciate, wala tayong magagawa dun. Kahit gumawa ka pa ng tama, kung sa tingin niya ay mali, wala ka pa rin magagawa. 'Di ba?
Wala namang ano sa akin, Lodi, kung i-ano niya ako, i-challenge niya ako sa mga ano. Siyempre, tatanggapin ko yun kasi ganun siya kahalaga, Lodi, pagdating sa akin. Yun lang yung ang inihingi ko lang talaga yung magiging sagot lang niya. Kasi lahat ng magiging sagot niya, irerespeto ko yun.
Alam mo, ako, based on my observation, may nangyayari na ayaw niyang gawin sa kanya, pero hindi niya namamalayan ginagawa niya sa'yo. Alam mo yun? 'Di ba? Kasi nung una, alam niya tagilid siya. Siya yung may gusto, siya yung kwan, pero na-reject siya. Ngayon, siya naman yung nagre-reject. Pero, ganun pa man, kung mahal mo siya, edi mahalin mo lang.
Basta Lodi sa akin, hanggat wala siyang magiging sagot sa ano ko, hindi ako titigil. Andito lang ako. Pero kung may magkakaroon na siya ng sagot na ano, ibang sagot na.
Dito baka pwede kayo mag-usap. Yung nanginginig.
Oy, ba't nandito? <laughs> Si Lodi, ba't inano?
Sabi mo pwede mag-up.
I mean,
Atras ka, magpakita kayong dalawa.
hoy. Hindi otoy.
Oh, atras ka, Anthony.
Kasi bakit dito pa?
Wait lang, wait lang, wait, wait lang.
Bakit?
Atras ka, Anthony.
I mean, ano, bakit dito pa sa live ni Lodi, banatan kaya kita yan?
Yeah.
Uy, binlock mo ako.
<laughs>
Binlock mo ako, paano pa kita may message? Minessage kita nga, hindi na kita may
Ganon talaga, Miss Aki, 'di ba? Sabi nga kung alam niya na wala na siyang kayang gawin na iba para, 'di ba, mapansin ng taong mahal niya. Ganon naman talaga kapag nagmamahal yung isang tao, gagawa at gagawa ng paraan para lang mapansin, 'di ba?
Eh, ang akin po, Lodi, pwede naman, ano eh, kung ano-ano kasing ginagawa niyo eh.
Hindi ka kasi nagre-reply eh.
Yun ang nakakainis. <laughs> Oh, kuya.
Anthony, baka may katanungan ka para sa kanya. Hi, Mama B.
Diyan itatanong ko lang talaga sa kanya, Lodi, kung ano ba talaga ako, ano ba talaga ako sa kanya. Yun lang yung hinintay ko ng mga sagot kasi wala kasi siyang nagiging sagot sa mga ganun eh. Kasi re-respeto ko naman yung kung anong isasagot niya sa akin. Kasi siyempre, maano ako sa ano, maano ang respeto ko sa pagdating sa babae. Mataas ang respeto ko.
Oh, ito na. Ito na sila. Maging seryoso kayo sa isa't isa. Sige na, Anthony. Ano ba yung tanong mo sa kanya?
Yun lang naman talaga, Lodi.
Huwag ka mag-off cam, Akira kasi.
Gusto ko lang,
Akira,
Po.
huwag ka mag-off cam.
Eh, atay.
Sabi mo, aakyat ka. Ah. Wag.
Manda sa akin yung bugbog yan sa akin. Tinitingnan. Wait lang. Guys, tinitingnan ko lang naman kung ano yung magiging reaction. <laughs>
Wala, kinikilig siya.
Sorry! Kasi kagabi, Lodi, di nag-live na ako. Ako na yung tinutukoy niya, guys. Alam niyo naman ako lang naman yung nag-live sa member.
Oh.
Then, kasi, di ba, pinapatrend namin yung, ano, usong, ano ba yun? Meet up house. Ah, basta yun na yun.
Oh.
Nagalit siya. Eh, moderator siya dun sa live ko. Then, ako yung nasa big screen. Ginawa niya, siya yung ano, nagsasayaw ako ulit-ulit niyang pinalit na pinalit.
Oo, sarado na lang yung Bipoys. Kaya wala ding nadala si ano.
Sino hindi maiinis nun?
Ha? Ha? Hindi na inaabutan niya. Ano,
inaano ko lang kasi yun.
Kumbaga magiging, yung, kumbaga yung
Gusto mo ba ano?
Yun po, kaya ako nainis.
magiging kaya ginawa ko yun, alam mo bakit? Para yung kapwa ko lalaki, magiging ano naman, maging kare-respeto ka naman pagdating sa kanila. Yun lang yung ano, eh, kaya yun yung ginawa ko eh. Kumbaga maalis ka lang doon. Kumbaga
Ayusin
Eh, lagi mong ginagawa sa akin yun eh.
mag-entertain ka lang na ano.
Lagi mong ginagawa yun sa akin pag ako nasa big screen eh.
ayusin ayusin mo yung camera mo. Ayusin mo yung camera, Akira.
Hindi, hindi ko ginagawa yun pag ano, pag maka-entertain.
Eh, ikaw ako din na naman.
Pero pag sumusobra talaga, ginagawa ko yun.
<laughs>
Kumbaga sumusobra na doon sa ano, sa limitasyon. Ginagawa ko talaga yun.
O, bakit ka umiiyak kasi? Bakit ka umiiyak? Tanong ko sa'yo, bakit ka kasi umiiyak?
Bakit ikaw hindi ka ba umiyak dati?
O, di ba? Nung kami yung mga ganto ha, nung kami yung nasasaktan, sasabihin niyo, "Uy, huwag kayong umiyak, lalaki lang yan."
Umiyak ka rin dati, di ba? Oo. Hindi ah. Kaya, ang akala nyo kasi babae lang yung umiiyak.
Tapos ngayon, oh, bakit ka
Hindi ah.
Wag kayong
umiiyak?
Pag
ano, wag kayong malikot.
Babae lang naman,
mga lalaki, umiiyak din.
Hindi, isa-isa lang magsalita.
iniiyakan mo.
Isa-isa muna magsalita. Magsalita ka na, Anthony.
May pasa dito, bebe. Magpapako ko, sorry.
Hindi, ang akala nyo kasi babae lang yung laging nasasaktan, laging umiiyak.
Ay, ang dami pala.
Hindi ah. Lalaki. Umiiyak din ang lalaki pag ano. Pag yung totoong, ano, totoong nagmamahal na lalaki.
So, umiyak ka nga. Ang likot naman ni Akira.
Umiiyak din. Lodi, kitang-kita niya yung Lodi. Yung pangalawang beses na.
Saan ka umiyak? Video call?
Sa ano, sa live yun, yung una, sa live yun. Tapos yung pangalawa naman, sa ano, sa live din, kaya lang naka-off cam ako.
Hi, Sky.
Hindi ako nag-open cam.
Gusto mo ba tuldukan na yung problema na to, Anthony? Ready ka ba sa pwedeng maging sagot ni Akira? <clears throat> Ayusin mo, Akira, ang likot mo.
Yun talaga yung hinihintay ko, Lodi, kung ano. Yun talaga yung hinihintay ko, Lodi. Yung magiging sagot niya talaga. Kasi lahat ng magiging sagot niya, irerespeto ko lahat yung kung ano magiging sagot niya. Kasi siyempre nagsimula kami sa magtutropa eh, kaibigan.
So, ganito ah.
Pero hindi, ayaw ko rin sayangin yung pinagsamahan.
Sabi ko nga sa inyong dalawa, sa inyong lahat, ha? Walang problema magkaroon ng karelasyon sa grupo basta kapag hindi man kayo nag-successful, kalimutan niyo yung lahat, wag lang yung grupo kasi grupo man tayo. Diba?
Oo.
Kung pwede maging bulag at bingi ka para lang maalagaan niyo yung grupo, grupo pa rin.
Yun lang yun.
Dinadamay niyo ako sa ano niyo eh.
Yun lang naman talaga.
Dinadamay niyo ako sa problema niyo eh. Alam mo ba yun? Gigil na gigil ako sa inyo.
Yun lang talaga, Lodi. Yun lang talaga yung mga sagot.
Yung tumalon kanina, gigil na gigil ako. Nananahimik lang ako.
Oh. <clears throat> Ready ka ba sa maging sagot ni Akira sa mga katanungan mo, Anthony?
Hindi naman, Lodi. Magiging ano ako dun. Kasi ayaw ko rin mawala, masayang yung ano. Kumbaga yung, kasi nagsimula nga sa pagiging tropa hanggang nagkaroon ng, ayun, magkaibigan na ano.
Hi, Chai.
Hanggang nagkaroon, hanggang nauwi sa ligawan.
Sige, ano ba yung tanong mo kay Akira?
Walang problema sa akin kung ano magiging sagot niya.
Ano ba yung tanong mo na sa palagay mo may kasagutan na manggagaling sa kanya?
Yun lang hinihintay ko talaga.
Ay, ako naman talaga, pag-ibig.
Ako kasi yung ano, Lodi, yung lalaki din na ano eh. Ayaw ko rin masayang yung ano, yung pagiging ano na, pagiging ano natin.
Nakamute siya, Akira, ah.
Isang ano, isang grupo. Ayaw ko rin masayang yung pagkakaibigan. Nang dahil lang sa ganyan, sa sitwasyon. Kumbaga magkakaroon na.
Eh, bakit ka kasi umiiyak ng dahil sa babae? Dami-dami naman babae.
So, ginaganyan mo na ngayon yung lalaki, Akira.
Wala tayong magawa eh.
Kailangan ba ganyan?
<laughs> Hindi naman, Lodi.
Oh, huwag kayo malikot.
Hindi po.
Oh. Sige, maging seryoso tayo. Ah. Ano ba yung gusto mong tanong kay Akira, Anthony? At ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Hindi, yun lang talaga, Lodi, yung ano. Lahat ng sinabi ko sa kanya sa message, gusto ko may marinig siya. May magiging sagot siya doon kahit isa man lang. Kasi irerespeto ko lahat doon.
Anong sasagutin ko doon?
Ano nga?
Wait ha, anong sasagutin ko doon? Puro lang, good morning, bestie. Ingat ka dyan. I love you.
Oh, may iba pa.
Kumain ka na ba? Yun lang.
May iba pa. May mahaba yun. Oh.
Sige, ngayon mo nga sabihin.
Ano mahaba?
Ito ang huli. May mahuli.
Kalma ka lang, Akira. Ngayon mo sabihin, Anthony, sa harap ng 485 viewers.
Oh my God. Wala, giatay.
Hindi, maging seryoso kayo para matuldukan ng anong kung ano man
Di na sana ako ma.
Gusto ko lang sa kanya yung ano, yung sa site.
ang meron kayo. Tandaan nyo kung ano, ay yung Soli, kung ano man ang maging resulta ng pag-uusap nyo, tanggapin nyo ha, ng bukas at loob, bukas sa loob ng, kumbaga, tanggapin nyo ng totoo sa sarili nyo kung ano man ang magiging resulta nito. Okay? Ano ang
Bakit kasi pinakyat niyo yan?
umakyat ka din naman eh.
Alam niyo, mababa din ang luha ko eh. Pinaiyak-iyak yun. <laughs>
<clears throat> Maging seryoso kayo. Anthony, ano ba yung tanong mo sa kanya? Sabihin mo na.
Yung, iano ko lang sa kanya, Lodi. Ano ba talaga? Yung ano, kumbaga yung sitwasyon natin. Ano ba talaga sa ano mo? Sa tingin mo? Kasi gusto ko lang ano talaga
Sabi mo, mag-bestie. O di mag-bestie.
oh.
Mas, yung ano, yung iba pa. Maliban Dumaan tayo sa ano eh.
Manhid ka ba, Akira?
Dumaan na tayo sa pagiging ano eh. Dumaan na tayo sa humigit pa doon sa pagiging bestie.
Eh, yun ang sabi po niya, eh, bestie.
Eh, yun nga, dumaan na tayo dun eh. Dumaan na tayo sa pagiging bestie. Kumbaga, linagpasan na natin yun eh. Ewan ko lang sa'yo. Para sa akin, linagpasan ko na yun.
Saan ka nakakitang mag-bestie na nag-I love you-han?
Ay, Bonsai.
Sana all.
Kaya nga manhid ka nga eh. Anthony, ano mo, sabihin mo yung ano, yung pinaka gusto mong sabihin sa kanya. Ngayon na. Para matuldo ka na to.
Yan yung tatanong ko lang sa kanya, Lodi.
Uy, gogi.
Kung meron ba.
Inaano ako.